Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Matapos ang patutsadahan ng halos 3 taon.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. May drug addict tayo na presidente.
I think it's the fentanyl. Fentanyl is the strongest painkiller that you can buy. It is highly addictive and it has a very serious side effects. And PRRD has been taking the drug for a very long time now.
Abot pa siguro siya ng 80. Pero pagdating sa panahon na yan, hindi na siya gumagalaw. Either nakatindig lang yan sa kwarto niya.
Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tokhang. Wala sa kanilang kasabwat sa pagbulsa ng sako-sakong pera, pinagsamantalaan ang krisis ng pandemya, pinabayaan ang ating mga kababayan na magkasakit at mamatay.
Matapos pinirmahan ng halos lahat ang pagpapa-impeach kay Sara.
Verified complaints for impeachment. Impeachment complaint against Vice President Sara Z. Duterte filed by at least one-third of all the members of the House of Representatives on February 5, 2025.
Matapos ang pag-aresto sa dating presidente at pagdala sa kanya sa ICC.
The plane carrying former President Rodrigo Roa Duterte took off at 11:03 p.m. this evening and exited Philippine airspace. The plane is en route to The Hague in the Netherlands, allowing the former president to face charges of crimes against humanity in relation to his bloody war on drugs.
Ngayon ay tila pagod na ang presidente sa walang magandang epektong naidudulot ng awayan nilang mga politiko. Hindi lang basta-basta itong hindi pagkakaintindihan dahil sila mismong dalawa ng kanyang vice-presidente na may mga matataas na posisyon sa gobyerno ang hindi mismo tumutugma sa plano ng isa't isa. Kaya ramdam ng Pilipinas ang hindi magandang resulta ng kani-kanilang trabaho. Nahahati ang bansa dahil sa kanya-kanyang mga taga-suporta na nagbabanatan sa isa't isa dahil sa pagtatanggol ng kanilang mga sinusuportahang politiko. Sa isang interview sa Pangulo ay direkta niyang sinagot ang katanungang kung gusto niya bang maayos pa ang relasyon nila ng mga Dutertes.
Mr. President, kayo po ba sa puso ninyo, gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte?
Oo.
Ako, ayoko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao.
Mm.
Mas maganda, wala na, marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan.
Mhm.
Kagaya ng sabi ko sa'yo, pagka <laughs> hindi ko, <laughs> magko-confess ako dito.
<chuckles> Pwede naman po, para akong pari po nito ngayon, ano po.
<laughs> Ewan ko, kahit hangga't maaari, ako, ang habol ko ay yung stability, peaceful, para magawa namin yung trabaho namin. Kaya ako, lagi nga akong bukas sa ganyan. I'm always open to any approach na, alika, magtulungan tayo.
Klaro ang mensahe ng Pangulo. Gusto niya na walang magiging sagabal sa pagpatupad nila ng kanilang mga nararapat gawin para sa bansa. Kahit na may mga ilang bagay silang hindi mapagkakasunduan sa mga pulisiya, ay ayos lang naman daw yun, basta't wag lang may manggulo.
Diba? Kahit hindi tayo magkasundo sa polisiya, hindi tayo magkasundo. Gawin niyo yung trabaho pero wag na tayong nanggugulo.
Mm.
Wag na natin tanggalin natin yung gulo.
Mukhang malabong mangyari ang gusto na ito ng Pangulo dahil hindi talaga sila magkakasundo dahil sa iba-iba pala ang kanilang estilo ng pamamalakad ng gobyerno. Malabong mangyaring hindi kokontra ang mga Duterte sa mga pulisiya ng administrasyon kapag hindi sila komporme ng ginagawa nito. Halimbawa na lang, kung pulisiya ng administrasyon ang pumalag sa China pagdating sa West Philippine Sea, sa tingin niyo ba'y hindi aangal ang mga Duterte dito dahil iba ang uri ng kanilang approach pagdating sa pagresolba ng problema sa West Philippine Sea? Kung pulisiya ng administrasyon ni BBM na hulihin at litisin ang pinaniniwalaan nilang may kasalanan sa batas na kaibigang matalik ni FPRRD na si Apollo Quiboloy, sa tingin niyo ba'y dapat asahan ng gobyerno na susuportahan ito ng mga Dutertes? Kaya wala na talagang pag-asa pang maayos muli ang dating relasyon ng dalawang pamilya na ito. Alam ni BBM na siya ang tanging sinisisi ng mga anak ni FPRRD kung bakit ito'y nasa ICC. Gaano man i-deny ng Pangulo na wala siyang kinalaman sa pagdala sa ICC kay FPRRD. Pero alam naman niya na halos walang may maniniwala dito dahil bilang presidente ay alam ng lahat kung gaano kalawak ang impluwensya nito. Kung ginusto niya na huwag hayaang arestuhin ng Pangulo ay siguradong magagawa niya ito. Pero alam naman natin na may itinatagong galit rin ng Pangulo sa mga ginawa ng pamilya Duterte sa kanya. Wasak na wasak ng mura si BBM noon sa bawat rally ng dating presidente. Kaya aminin man niya o sa hindi ay siguradong nakaramdam din ito ng galit sa mga malulutong na mura na pinakawalan sa kanya. Kung ang Pangulo ay napapaisip pa na pwede siyang makipag-ayos sa pamilya ng kanyang bise, pero ang bise-presidente ay malayong gusto itong mangyari. Kahit nga na gustong pigilan ng kanyang mga kaalyadong senador ang impeachment trial, ay mas gugustuhin pa ng bise-presidente na matuloy ito dahil
Really, I truly want a trial because I want a Bloodbath talaga.
Marami ang nagtataka kung bakit tila biglang naglabas ng ganitong saloobin ng presidente na gusto pa nitong makipagbati sa mga Dutertes. Ang sabi ng iba na naalarma na raw ito dahil dahan-dahan ang bumabalik sa pwesto ang mga kaalyado at kakampi ng mga Dutertes at sa oras daw na muling makabalik sa Malacanang bilang presidente ang isang Duterte kagaya ng bise na si Sara Duterte, ay tiyak daw na malaking problema ito kay BBM dahil lintik lang talaga ang walang ganti. Sabi naman ng iba na maka-pro-BBM na ang pahayag daw ng presidente ay isang babala sa mga Dutertes dahil pinapaalala lang nito na mayroon pa siyang natitirang 3 taong panunungkulan bilang presidente. Kaya pag pinilit siya ng sitwasyon na kailangan niyang gawin na protektahan ang kanilang sarili, ay kailangan niyang siguraduhin na hindi na makakaporma pa ang sinuman sa pamilya Duterte sa pamamagitan ng pagsigurong matatanggal sa posisyon ang vice presidente at hindi na muli pang makatakbo kapag masentensyahan at makulong ito. Ikaw, ano sa tingin mo ang dahilan kung bakit bukas ang Pangulo sa pakikipag-ayos sa pamilya Duterte?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.